Kung ako yung nagtuto isang kabuti.
Kabuti.
Yung mushroom?
At bakit mo maging isang mushroom?
Upang maging mas romantic ang aking
Teka nga, sa current event o kasaysayan sa Gitnang Silangan, bakit kaya inagaw ni Saddam Hussein ang Kuwait?
Eh noon pa man, nag-aaral si Saddam, palagi siyang maingay sa kanyang klase, kaya palagi siyang pagalit ng kanyang teacher at sinisigawan niya, "Saddam, you keep quiet." Akala ni Saddam na you keep quiet kaya yon inagaw ni Saddam ang Kuwait at naging siyang diktador <laughs> ng Iraq.
Mana, mana, mana.
Makatawa.